Hey everyone and hello Aries, kamusta kayong lahat? Ito ang inyong reading for April 2025. Sa mga bago sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using the light from above, okay? So kukuha muna tayo ng cards sa tarot natin para malaman natin kung ano ba ang mensahe, advice ng universe para sa inyo, okay? Wheel of Fortune. We have the Five of Cups, the Knight of Wands, the Seven of Wands. Wow, Empress, the Tower. You also have the Nine of Swords in reverse and the Nine of Wands, Three of Wands, and the Eight of Swords. Okay, Aries, simulan natin. First of all, meron ka nung Wheel of Fortune and ng Five of Cups. So, nakikita ko dito na ang April ninyo is ang sentro ng Aries, ang sentro ng April ninyo is more of parang stagnant yung feeling niya. Ang pakiramdam nito is hindi masyadong, kumbaga kung may business ka, medyo parang ang dry, parang matumal yung dating. And also at the same time, napapatingin ka tuloy sa mga na mismong opportunity, sa mga na mismong mga bagay na sa past mo. You also have this sense of parang feeling mo wala masyadong lumalapit sa'yo para tumulong, feeling mo yung mga taong inaasahan mo ay wala dyan. Yun yung mga feeling. Ito yung mga feeling pa lang. So, titignan natin kung yun ba talaga yung nangyayari and ito ba talaga ay may kinalaman ba talaga to sa totoong nararamdaman mo at sa totoong paligid na meron mo. Okay? So, let's start. You have the Knight of Wands here. So, you may be feeling very discouraged. Baka nadi-discourage ka, Aries, because you have the Knight of Wands in reverse. Baka nawawala yung feeling mo ng passion, ng inspiration. So ito yung mga nakikita ko rito. In the past kasi, Aries, marami kang ginawa na ginawa mo ang lahat dahil punong-puno ka ng passion, punong-puno ka ng inspiration. Ginagawa mo lahat kasi masipag ka at iniisip mo sa sarili mo kung ano yung makakabuti sa'yo. And ito nga, ginagawa mo lahat ng iyon. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, Aries, nananatili sa'yo yung pagiging mabuti yung puso, nagiging mas Mas naiisip mo kung ano yung makakabuti para sa'yo, naiisip mo kung ano ba yung pwede mong ibigay sa iba. Although nakikita ko rito na may pagkasungit ng konti sa ang mga Aries. Siguro it's just a very, very neutral lang naman na feeling na to, no? Na parang saktong ano lang, saktong bigayan lang ng energy yung nakikita ko sa inyo, Aries. But Aries, I see that in April, you have the Tower card here, and this Tower card has something to do with you feeling like you are losing control over things. May mga bagay dito na parang nagiging ano eh, minsan kinokontrol mo ng sobra yung mga pangyayari, kinokontrol mo ng gusto mong makontrol yung mga pangyayari sa buhay mo. And this may lead into you losing something that you want or losing something that you are trying to manifest in your life. Marami kang control or over-controlling. Ito yung mga posibleng maging dahilan kung bakit parang baka mag-fail ka or baka magkaroon ng something na pwede mo pang makuha sana, pero dahil nga sa sobrang pagkagusto mong ma-control ang mga bagay, ayun nga, doon nagkakaroon ng konting issue. Tignan natin. Ang mga tao around you, Aries, hindi naman sila, kung meron silang mga frustration sa'yo, isipin mo yung mga taong around you na feeling mo may frustration sa'yo, na parang feeling mo hindi na sila nag-e-expect. Kasi, itong mga taong to, yung mga malalapit sa'yo na parang feeling nila masyado na silang nabigo dahil sa'yo, or baka yung mga expectations na hindi mo na ibigay noon, hindi na sila ganun ka, hindi na sila umaasa. Ito yung mga tao na parang napuno na at na parang feeling nila ayoko na, ayoko na siyang isipin, ayoko na. May mga ganitong tao around you. Hindi ko sinasabing mali sila, hindi ko sinasabing ikaw yung mali, pero ito yung sinasabi ko sa iyo na may mga taong ganito. So lahat naman tayo may ganyan tayo sa buhay. Pero kailangan mo maintindihan yon because sometimes iniisip mo na baka tumulong sila, baka maasahan mo sila. I think may limitation din yung pasensya nila. And siguro, malalaman mo naman to kung sino yung mga feeling mo may utang ka na loob or parang feeling mo na-fail mo sila. So it's just a realization for you, no? Hindi to para sabihin na mali ka or kailangan mo pagsisihan ang mga bagay-bagay. But it's just for you to understand kung ano yung nangyayari. So, let's see. Ano bang advice sa'yo, Aries?
Aries, the advice for you is the Three of Wands. So, kailangan mong tignan ano ba ang nangyayari around you. Kailangan mong umakyat sa isang bundok at tignan ano ba yung bigger picture. Ano ba yung hindi mo nakikita? Ano ba yung mga bagay na pakiramdam mo wala sa paningin mo, wala sa sitwasyon mo para maintindihan. Kumbaga, iangat mo yung ano mo, yung paningin mo, yung understanding mo, yung pagiging maintindihin mo. Mas lawakan mo ang pag-iisip kasi may mga bagay pang dapat mong makita. Kasi minsan nakatutok tayo sa problema natin, may nakatutok tayo doon sa mga iniisip natin, mga focus natin sa buhay, pero yung mga tao around us, hindi natin napapansin na meron din silang pinagdadaanan. So that's why makakatulong sa'yo kung titignan mo yun at maintindihan mo yun. Kasi minsan may mga inaasahan kang mga tao or iniisip mong may reklamo ka sa kanila, ganyan. Kailangan mo ding maintindihan yung anong meron nila. Then doon mo makikita kung paano ka magkakaroon ng solusyon sa buhay mo. Kung paano ka magkakaroon ng movement ng energy sa buhay mo. If that's what you can do, Aries, ito sinasabi dito na magiging makakawala ka doon sa mga bagay na pakiramdam mo hindi ka malayang gawin or hindi ka ganun ka equipped or hindi ka ganun ka bihasa. Ito yung mga bagay na gusto mong mangyari pero parang pakiramdam mo nagkakaroon ka ng limitation sa sarili mo, linilimitahan mo ang sarili mo dahil sa paniniwala mo na hindi ko pwedeng gawin ang isang bagay because hindi pa gumagalaw si ganito or hindi pa ako binibigyan ng kung ano mang biyaya or kung ano mang chance, ganyan. But kung maintindihan mo nga yung bigger picture, then dun mo malalaman, okay. Okay lang pala na gumalaw ako, okay lang pala na kumilos ako, okay lang pala na magkaroon ako ng konting galaw-galaw. <laughs> Ganon. Okay, Aries? Kuha na tayo ng advice cards ninyo. Okay? So, first advice card ni Aries ay expansion. Ayan nga. So, kailangan mong lawakan ang iyong pag-iintindi. Kailangan mong makita yung bigger picture ng mga bagay around you. Doon mo maintindihan ng lahat eh. Ayan, no? Ang daming nangyayari sa paligid mo. Ang daming gumagalaw sa taas, maraming nangyayari sa likod, madaming, alam mo yun, ang daming lakbay, ang daming nangyayari. So, it's not just you, Aries. So, kailangan mo maintindihan yung part na yun that you are not, hindi gumagalaw ang mundo para sa'yo. And yun nga, madami pang nangyayari sa labas. Kung maiintindihan mo yung nangyayari sa mga tao around you, then dun mo malalaman kung saan ka lulugar.
Ayan, next advice card mo is Inner Truths. Madaming kang kailangan maintindihan sa sarili mo bukod sa mga nangyayari around you. Dahil kung naintindihan mo yung nasa labas, makikita mo din yung makikita, parang mapa-force ka eh, na kailangan ko palang hanapin yung sarili ko, kailangan kong tignan sa sarili ko, ano ba yung mga pwede ko pang hugutin sa sarili ko, yung mga pwede ko pang hanapin na kakayahan at kaalaman sa sarili ko. Kasi marami kang resources in you. May mga kakayahan ka eh, na hindi mo pa ginagawa or baka hindi mo naiisip na gamitin kasi parang nare-realize mo yung mga tao or mga pagkakataon na pwede pang dumating. But yun nga, kailangan mo talagang hanapin sa sarili mo yung kakayahan na yun. And that is what will happen only pagka ikaw ay nakita mo na yung nangyayari sa labas. Next advice card. Be willing to express love. Express love to receive love. So, when you do this, kailangan mong ipakita sa mga tao, i-express mo lang sa sarili mo and sa iba, yung pagiging loving. So, hindi ito yung tipong may lalaitin ka, may comment ka pang hindi maganda, may naiisip ka pang hindi maganda about ibang tao. Kasi kung gusto mong makuha yung gusto mong mangyari sa buhay mo, then you need to give them the same. Kung panglalait ang bibigay mo, alam mo, ganun lang din makukuha mo. Kaya, express love. Next is physical touch. A tender touch can mean so much. Alam mo, dumating sa akin agad dito, lambing, Aries. Kailangan mong maglambing, kailangan mong magbigay ng konting mga feelings of, alam mo yung ina-express mo yung love mo through touch? Alam mo yung feeling na binibigay mo yung pagmamahal mo or yung parang pinapaalam mo sa ibang tao na you care without you even talking. Pero it's more of physical touch na parang oh, hawakan mo lang yung kamay niya or parang tatapikin mo, huy, okay ka lang ba? Ganyan. So, it's more of that. Next advice card mo, Aries. <clears throat> Envy. I am the same as everybody but with different challenges. So, maraming ang nangyayari around you. Okay? Pare-pareho lang tayong lahat, pero iba-iba tayo ng pinagdadaanan. So, hindi natin kailangan i-compare ang sarili natin sa iba, hindi natin kailangan sabihin sa sarili natin na buti pa sila, ganyan-ganyan, but hindi natin alam eh. Merong mga kanya-kanyang pinagdadaanan yon, Aries, alright? Next advice card natin.
Okay. Is self-esteem. I possess gifts of the soul that benefit me and others. So, kailangan mo tatandaan sa sarili mo na huwag mong ibababa ang sarili mo. Aries, may mga importante kang gift or biyaya ng Diyos sa'yo that you need to remember and honor through using them. Kung magagamit mo yon and maipapakita mo sa sarili mo na you can do it, then doon dumataas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Okay? Next advice card. Do something for someone. Give your attention to another. So, eto, sinasabi dito sa iyo na you have to be this person that is willing to give something na hindi inaasahan kung ano yung babalik. Kailangan mong ibigay yung <clears throat> attention mo sa ibang tao. Kasi nga, hindi lahat is about you, Aries. Yun yung sinasabi rito. Next advice card. Self-care advice mo is build strength. Ayan, palakasin mo yung sarili mo. Kasi minsan feeling mo eh napakahina mo or wala kang kakayahan kasi parang physically hindi ka ganun kalakas. So, pagka nafe-feel mo sa sarili mo na malakas ka, may kaya kang gawin, mas alam mo yung feeling na kaya mong gumalaw. Instead of parang hinang-hina ka or parang feeling mo mabilis kang mapagod or mabilis kang sumakit ng kung ano-anong something, ganyan. So, you need to be moving more. And that's why <laughs> ang next advice card mo is dance. So, movement. Kailangan mong gumalaw ng gumalaw, Aries. Kung hindi ka naman dancer talaga, why, galaw, galaw, galaw lang talaga. Yun lang yung sinasabi rito, Aries. You need to move para ikaw ay magkaroon ng konting energy around yourself and dumaloy-daloy yung energy around you. Kasi yun nga eh, very stagnant yung energy na nakikita ko rito, Aries. Next advice card is yes. <laughs> Kailangan mo nga daw gumalaw. And alam mo, lahat ng sasabihin, lahat ng gusto mo mangyari is kaya mo naman daw. There's no limitation para sa'yo. Kailangan mo lang talagang kumilos, Aries. Okay? Next advice card mo. Abundance. See, ang daming yung advice card, ay ang daming confirmation na magagawa mo naman ang mga bagay, Aries. You can do it. You can do it. Wala kang ibang dapat gawin, wala kang ibang dapat asahan, kundi ang sarili mo. You can do it. Next advice card mo.
Next advice card is relationship. I call in the infinite power of love to take over this union in every way. May it now fully belong to the divine. Let it unfold in the perfect way for each of us. I did not fear letting go of control. My needs are always abundantly met. So, lahat naman to, Aries, is para sa'yo. Kung meron kang love na gustong mangyari sa sarili mo, simulan mo yon sa sarili mo. 'Diba? Kumbaga kung gusto mo magkaroon ng mga tao magmamahal sa'yo, simulan mo yun sa sarili mo. Kasi hindi mo kailangan i-control ang lahat ng bagay. Kailangan mong i-let go din. Ayun na nga eh. Hindi mo kailangan pilitin ang something. Hindi mo kailangan, alam mo yun, may mga bagay na pwede mong gawin, pero may mga bagay na ipapabahala mo na lang sa universe. Or idaan mo na lang sa ano, sa energies, no? So next is challenges. Unbearable situations throw you directly into God's arms if you are open. Please take over, divine, and guide the right actions. Please take this burden and you will and show me your will. Okay? So may mga challenges sa'yo dito na kung hindi mo napapansin siguro, para kang sinusubukan talaga. But yun ay ang paraan ng Diyos na ibalik ka niya sa Kanya. So, wag mo kakalimutan na magdasal, wag mo kakalimutan na humingi ng konting suporta sa Diyos. You know, that's it. Next advice card mo is daydream. Imagination, allow your mind to wander, and quiet time. So, hayaan mo nga lang sarili mo na magkakaroon ng konting time for yourself. Mag-imagine ka ng konti, magkaroon ka ng time na hayaan mo lang yung sarili mong isipin ng lahat, or magkaroon ka ng time na isipin ano yung posibleng mangyari. Time mo lang para sa sarili mo, Aries. You just really need to be with yourself and to have that feeling na nakausap mo yung sarili mo and you know what to do. Kailangan mong ayusin yung sarili mo muna. Okay? Next advice card mo is Amethyst. Psychic abilities and behavior patterns. Yung iba sa inyo baka kailangan ng amethyst, kailangan ng crystal. Well, kung hindi ka magki-crystal, ang kailangan mong malaman dito is yung may mga ginagawa ka sa buhay mo na hindi siguro ganun ka-healthy, ganyan, or may mga hindi ka nakakontrol na sabihin natin anger or kung ano mang emotions or feelings yan na paulit-ulit mong ginagawa.
You may need amethyst para matulungan kang makontrol yung mga bagay-bagay, para matutulungan ka na hindi ka masyadong napupunta doon, nagagawa mo yung mga bagay na ayaw mo naman talagang ginagawa, okay? Next advice card mo. Release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about your finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world, and this shift will help you attract support and golden opportunities. So, wag mong sinisisi yung pera, wag ka magagalit sa mga taong may pera kasi hindi naman masama ang pera. But it's more of paano mo gagamitin ito or paano mo sila magagamit in a way na or paano mo sila hihingiin in a way na hindi ka ganun nagiging negative. Kasi hindi naman talaga yun yung pangit. Hindi pangit ang pera. Gamitin mo yun in a way kung paano mo mapapaganda ang sarili mo at ang mundo, ang mga tao around you. That's it. Next is focus on your priorities. Where you put your focus is where you receive your outcome. Your priorities are calling to you, which may produce a feeling of anxiety, and unless you give them the time and attention they and you deserve. Even a small amount of time devoted to your priorities will help you feel better and more confident. So, tignan mo lang kung ano yung mga gusto mo bang mangyari sa buhay mo. Doon ka tumingin at yun ang gawin mo. Next is take a divinely guided chance. All positive change and most successful ventures involve a degree of risk, and you are ready to follow your divine guidance to a new territories. As you leave behind that which is comfortable and familiar but no longer appropriate for you, you make room for new and more meaningful opportunities. So, pag may binibigay na sign sa'yo si Diyos, si God, follow mo yon kasi baka yun na yung chance mo or to move para makuha mo yung mga or para magawa mo yung dapat for you. Okay? Always stay in the light, Aries, and I'll see you in the next reading.